Lang, hindi ako masasaktan.
Laki nga guys, talaga.
<laughs>
Totoo nga ang chismis. Mukhang nag-aaway pa yung dalawa, guys. Huy! Let's go.
Pinagpapawisan na ako kahit may aircon.
Paano? Kapag nagdikit kasi yan, nagkakaroon ng friction yan, kaya umiinit.
<laughs>
Paghiwalayin mo silang dalawa kasi.
Ganun ba yun?
Oo, eh paano hindi magiinit? Eh magkadikit. Try mo paghiwalayin yan, di ba? Yung pakiramdam mo maaliwalas yan. Ano ba hinahanap mo, madam?
Hi po. <laughs> Sorry po. Okay na. Hi po.
Mm.
Brother, magandang gabi.
Si Rex, ano yan, vlogger.
Hindi naman, di naman masyado.
Oo. Idol ko
Hello po.
Ano, 39 years old.
nga yan eh.
Hi.
Hello po.
Ay, brother, huwag kang ganyan.
<laughs>
Ma'am, ma'am, matanong ko lang po. Taga saan po si Sir 2.0?
Ako? Taga-Capiz ako, idol.
Ilan mo?
Ikaw ba? Taga saan ka ba?
Copy. Ano ako? Tubong Bicolano, lumaki sa Laguna. Ngayon, nasa Tanza ako, Cavite. Naka-duty.
Ah, okay. Hi, Mami Rems. Okay. Oh, sir, si ma'am, 29 years old.
Si ma'am, si ma'am po, idol.
What? 29, from Iloilo. Walang anak. Pero hindi ko pa to natanong eh. Tanong ko lang, Mama Isa. At the age of 29 ba, with or without experience?
Nagka-jowa po ako pero LDR po kami.
Hindi, ang tanong ko sa'yo, with or without experience?
Nagka-LDR.
Yun lang sagutin mo. Yes or no?
Siyempre nagka-experience na ng 29 na ako eh.
Oo. With or without.
Mm.
<laughs>
Sir, positive.
Yun na, tatanong ni brother 2.0. Huwag kang galit.
Mm.
Huwag kang galit.
Hindi ako galit. Nagpapaliwanag.
Sir, ayusin mo ang diskarte mo dyan, sir. Mamaya, hindi tayo papasa dito.
Ah, oh, eh, kaso ano, brother, 10 taon yung gap kung gusto ba niya.
Ano, ma'am?
Baka ayaw niya.
<laughs> Pwede pass, kuya. Gusto parang ano ng age gap. <laughs>
Sige, sir, thank you.
Sorry.
Pili.
Ay, kasi naman po, sobrang laki.
Huwag mo idot-dot yung mukha mo sa screen, lumayo ka doon. Hindi ito video call.
Kasi nga,
Ha?
kasi nga po, ang laki ng age gap.
Medyo malaki nga.
<laughs>
Nakikita ko nga. Medyo malaki talaga ang gap.
<laughs> Okay lang, hindi ako masasaktan.
Laki nga guys, talaga.
<laughs>
Totoo nga ang chismis. Mukhang nag-aaway pa yung dalawa guys. Huy! Let's go.
Pinagpapawisan na ako kahit may aircon.
Paano? Kapag nagdikit kasi yan, nagkakaroon ng friction yan kaya umiinit.
Ganun ba yun?
Paghiwalayin mo silang dalawa kasi.
Ganun ba yun?
Oo, eh paano hindi mag-iinit? Eh magkadikit. Try mo paghiwalayin yan, di ba? Yung pakiramdam mo maaliwalas yan.